Good morning, mga ka-idol. Ayan, ngayon pong umaga, ipakikita ko po sa inyo dito sa vlog na ito kung paano masolusyonan yung mga bubong na tinatagas ng tubig, nababasa sa loob ng bahay. Tinatagas ng tubig tuwing umuulan sa pamamagitan ng pag-apply o paglagay ng fiberglass sa ibabaw ng bubong, masusolusyonan yung matagal ng problema, lalong-lalo na sa mga luma ng yero at kahit na sa simentado o slab yung bubong, kadalasan ay tinatagas pa rin ng tubig. At dahil sa aming nadiscovery, nasolusyonan ang matagal ng problema. Matipid na, matibay pa, at siguradong mababawasan ang pagkasira ng inyong bubong. At hindi lang yan, nababawasan din ang init o temperatura sa loob ng ating tahanan. Kahit na wala ng kisame, ay talagang bumaba ang init sa loob ng ating bahay. Lalo na ngayon na sobra na ang init ng sikat ng araw. Ito'y sadyang ibinabahagi ko sa inyo, mga ka-idol, upang kung magustuhan nyo, baka sakaling makatulong ito sa ating problema. Problema sa pagtagas ng tubig, bubong ng ating bahay. Lalong-lalo na kung wala tayong budget pang pa-repair ng ating mga bubong, ito na ang tamang solusyon kung inaakala nyong tama ang aking idea.
Ano yan, mano, maski parang buka na mainit na, ano?
Buko na mainit sa loob ka ba?
Sa loob. Nakaka-ekonomiya na sa pangkisame, no?
Amo. Inibog sa kuha mo. Tingin.
Butahin mo na din.
Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana po may napulot kayong kahit konting kaalaman sa aking ibinahagi sa inyo. Hanggang sa muli, ako po si Idol Sargz TV, palaging nagmamahal sa inyo. At huwag nating kalilimutan na palaging uunahin natin ang pag-alaala sa ating Poong Maykapal, Panginoong Hesus, para hindi rin tayo malimutan. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe na rin po at like and share para patuloy-tuloy po tayo sa ating pagbibigay ligaya at luwalhati sa ating mga manonood. Salamat po sa inyo. It's me again, Idol Sargz TV. I love you all and God bless.
Maramarasa mo.